Mahal mo pa ba si Albert?
Galit na ko sa kanya, ma'am. Ang dami ko na naranasan.
Ang pag... Okay.
Ah, naranasan po kasi ng mama ko na tinututukan na ng kutsilyo. Yung mga ganun po na po matagal ko na po talagang gustong ipakulong yung papa ko kasi nga po ganun yung ginagawa sa amin.
Okay. Mm-mm.
Mm.
Mm-hmm.
Nabuhay nga po kami ng may tatay pero parang pinapatay naman po kami araw-araw.
Ba- Medyo emotional na kaagad ano si Mama Jocelyn kasi actually nagdadalang tao si Mama Jocelyn. Tama, ilang buwan na po kayo?
Walo.
Okay, pero nakabiyahe pa kayo. Ilan ang anak ninyo?
Pangwalo na, ma'am. Ang attorney, pangwalo na po.
Victoria, nagtatrabaho ka na ba?
Kapapanganak ko lang po kasi kaya hindi pa po ako nakabalik po ulit sa trabaho.
Ah, okay. Ilang taon ka na? Ano?
twenty-four po.
Oo. Hindi ka nakasama ng pamilya. May sarili ka ng pamilya.
Ah, ang bali, ang nangyari po kasi nasa akin po sila mama. Kasi kinuha ko po sila nung last May po.
Okay. Bakit mo sila kinuha?
Unang-una po kasing nangyari po noon, March po.
Mm-mm.
Ay, yung kapatid ko po, binugbog ng papa ko.
Okay.
Ah, tapos nung binugbog po ng papa ko, tumawag po siya sa akin.
Okay. Ilang taon itong kapatid mo na binugbog ng papa mo?
twenty-two years old po.
Yung twenty-two, yung sumunod sa'yo.
Sumunod po siya sa akin. Oh.
Okay.
Ah, binugbog po siya ng kapatid ko, so tumawag po siya sa akin. Ang sabi ko po sa kapatid ko, pag inulit-uli ng papa ko, tumawag uli siya sa akin, kukunin ko na lang po sila.
Mm-mm. Lasing ba? A- ano bang, bakit kahit hindi lasing?
Ah, kahit hindi po siya lasing, nananakit po siya.
Hindi lasing.
Nananak.
Konting mali lang po.
Mm-mm.
Ah, nananakit na po siya. Tapos hindi naman po normal na pananakit lang kasi matagal na po namin nararanasan. Kahit sa mama ko po.
Jocelyn, nung bang habang lumalaki itong mga batang ito, hindi ka nagkaroon ng pagkakataon na magsabi sa barangay, kapulisan?
Sa mga kapulisan, nakulong na siya.
Huling
Mm-mm.
Tagal.
pagkakakulong niya po kasi, yun napukpok po ako ng martilyo sa ulo po. Kapag may nagsabi po sa kanya na kunwari, may narinig siya sa ibang tao, hindi niya na po kami tatanungin, hindi niya na po tinatanong yung mga anak niya, nananakit na po siya.
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
Lagi po siyang may record sa police station ng Escalante City po, na nananakit siya.
Mm-mm. Okay.
Mula maliliit pa po kami.
Mm-mm. Anong gusto ninyong mangyari ngayon?
Gusto po kasi namin siya sana makausap kasi si mama ko po na-admit. May sakit po si mama ko na bukol.
Ah, okay. Okay.
Tapos, tinokontak po namin yung mga kamag-anak po namin doon. Ayaw pong makipag-usap ng papa ko.
Eto ngayon, makakausap natin.
Ah, alam mo ba, ilang, ilang beses kami tumatawag dyan?
Ah, bye.
Ilang beses ako nanghihingi ng tulong kasi si mama na-admit sa bukol niya. Tapos buntis pa siya, alanganin yung bata. Kasi mahina yung baga, mahina yung heartbeat ng anak mo. Tapos anong sabi mo? Ayaw mo makipag-usap sa amin kasi ayaw mo na kamo makipag ano kay mama. Irresponsibilidad mo naman yan eh. Kahit sabihin mo naman na Kahit sinabi ni mama sa'yo na nakipag-iwalay si mama sa'yo, anak mo pa din naman yan. Tsaka hinayaan mo nga lang yung, yung bukol ni mama na lumaki na lumaki eh. Hindi mo nga man lang naisipan na ipagamot yan eh.
Ano ang pagkukunan mo ah, kung sakasakali, Albert, ng maitutulong dito sa mag-ina mo? Oo.
Wala gid ako matulong, ma'am. Wala akong trabaho, ma'am. Ano nila, ma'am? Paglakat nila, wala ko kabalo, ma'am. Tungod sa kalibog sa akong ulo, ma'am. Wala na akong una-una, ma'am. Wala na akong paminsaron, ma'am.
Oh.
Pila na kabulan, ma'am. Wala sila mag... Wala man sila mulisensya ko na ako paglakat.
Nagbibisaya lang si Albert no na hindi daw kayo nagpaalam.
Oo.
Unsaon nila og pananghid nimo Albert nga imo man di ay ning gimaltrato. So s- Albert, paano sila magpapaalam sa iyo?
Mm.
Eh minamaltrato mo naman yung mag-iina mo. A- Ano ba?
Wala, ma'am. Wala may mag-away sa akong asawa, ma'am.
Ha?
Naglayas kami, ma'am. Sakit yung mga bata. Gis- Ang balan, tagig ka nga. Hindi na kasi panakit. Gigigigil na nervyos na ko. Sige pa kagapap panakit. Naglayas kami, ma'am. Bandala ko mga bata. Hindi na na ako magbanta.
Pero sir, bakit niyo po ba sinasaktan yung mga anak po ninyo? Gayon din po yung misis po ninyo, sir.
Hindi, ma'am. Sa Marso, ma- Marso twenty-four, ma'am. Naabtan ko sila sa balay, ma'am.
Mm.
Ning nag-istoryahanay sila sa akong mga bata. Ang ang nagpamirsa gid maayo, ma'am, nga mulakat sila, dili ko dili ko nila pananghiran, ma'am. Kaya man gud akong akong soltero, ma'am. Namirsa maayo. Karon kay naaman ko sa may kilid sa sira, ma'am. Nabatian man ako sila.
Mm.
Mato ngayon sa ko, ma'am. Kung unsa man di ay don. Nganong anaon man ko ninyo, wala man ko, wala man tamo doon gipasagdaan doon. Bisag unsa kapigado nako, bisag gapanakar ko batuan.
Pinapabulaanan niya yung mga sinasabi niyo. Hindi naman daw siya nagkulang hanggang sa makakaya niya, ah, nagbibigay daw siya. Pero Albert, ikaw, muangkon ka? Inaamin mo ba na sinaktan mo ang asawa mo at ang mga anak mo? Hindi lang isang beses, kundi maraming beses?
Wala man ako na siya sumbaga, ma'am. Akong asawa, ma'am.
Oy, time pa.
Pagikan diri, ma'am.
Di ba napreso ka kay imong gi kuan ni sila?
Mm, napukpukan man ko niya.
Imong gisakitan? Imong gipukpok og martilyo imong anak, imong kamagwangan?
At,
two
Sa,
at
thousand fifteen.
Oh.
ma, pag maano siya, magalit siya, ma'am, mananakit dayon.
Yung isang kapatid ko po na pangalawa, may nervyos po siya.
Mm.
Na-nervyos na po siya. Ayun po yung sinasabi niya na nagpaplano na umalis.
Na umalis.
Kasi nung March po, sinaktan nga po niya ah, yung
Mm.
Sinaktan niya.
kapatid ko, gabi na po.
Mm.
Tapos pumunta po yung kapatid ko, nagpa-signal. Dalawa sila nung kasama po namin ngayon.
Mm.
Dalawa po sila nun, pumunta sila doon. Kaya nagpa-signal po sila.
Mm.
Nung tumawag sa akin yung kapatid ko, sabi niya sinaktan siya ni Papa, sinuntok.
Okay. So kaya sila napunta sa'yo. So sinong naiwan doon kay Tatay Albert?
Opo. Wala po. Kasi pag may
Wala.
Wala na.
naiwan po sa kanya doon eh, yun po yung pag-iinitan niya.
Mm-mm.
Okay.
Mm.
Albert, hindi na babalik dyan sa'yo ang pamilya mo kasi sinasaktan mo.
Tungod man gud kapigaduhon ako, ma'am, nangayo ko man gud ko nila nga timbangan unta ko nila sa kong trabaho, ma'am, kay tigulang na ko, ma'am, di na
Ma'am,
Hindi niyo daw tinutulungan sa trabaho.
tinulungan namin siya, ma'am. Nag, ano, naglinis yung, yung katubuhan yung mga, mga anak niya lalaki.
Mm-mm. Anak mo. Mm-mm. Mm.
Tapos ako, mag-abo, mag ano ako ng abono ng ano, tubuhan.
Mm. So, yung lupa na yon sa inyo yon.
Oo.
Oh. Sino may-ari ng lupa?
dili na mo, ma'am. Kami, ma'am, ang may-ari.
Hindi na, nang,
Pero gi donation sa akong lolo, sa aw ni Tiro Kabugwas, ang binakal sa akong lolo nga duta, may donation si Tiro sa babaw, ma'am.
Oh. Mm.
Okay.
May donation. O so, ano ngayon ang gusto nating mangyari?
Pag, oh, pag,
Yung ano kasi pa, ooperahan si mama pa. Tapos ooperahan siya, wala naman akong perang pagkukunan ng panggagastos sa ospital. Libre naman yung opera. Kaya lang, wala akong pagkukunan ng panggagastos sa ospital. Yung inaano ko lang kasi sana, na pinaghirapan yun ni mama, iano mo muna, yung kalabaw mo, kasi mababalik mo naman yung pera.
Ipa... Oh, yun naman pala. Meron naman palang pwedeng maisangla.
day, kung saon man ni ron, day, ug ibaligya na ko ang karabaw, day, ako masakiton pa, wala po ko'y ipang-arado, day.
Mm.
Kung magmasakit ko diri, day, luoy na gid ko kaya, day, mamatay na lang ko diretso, day. Kay mao man na itong gikuhaan pambulugasan. Wala gid ko, day, bisag ubra na ko, day.
ayaw niya bintang kalabaw, ma'am. Kay,
Saan po ba kayo mag manganganak, ma'am?
Malolos Provincial Hospital.
Ma'am, ipapa-verify po natin ito, no? Kung may maitutulong po ang A C I S party list po sa panganganak po ni ma'am.
Mm-mm.
Ah, I'm sure nakamonitor po kasi si Congresswoman Jocelyn Tulfo of A C I S para po ah, maipa-verify po natin yung sa pagpapanganak po ni ma'am at makatulong po ang office po ni Cong Jocelyn.
Mm-mm. Mm-mm. Kagawa Jimmy, baka naman pwede, ah, tingnan nyo, pag-usapan sa barangay Kagawad kung ano kaya ang pwede na maitulong or paano naman kaya na itong si Albert ay makapagpadala ng pera.
Yes, ma'am.
O kung anong ah, financial assistance ang pwedeng mabigay rin ng barangay sa sinasaka na lupa.
Okay, ma'am.
Ah, I'm sure may mga assistance, no? Na pwede.
Yes po.
Kunwari, tingnan natin sa City Social Welfare Office, baka pwedeng matulungan. Ah, may PhilHealth, may kung anong mga... Mm-mm, meron ano?
meron, meron akong PhilHealth, ma'am, pero yung, may C T scan ako na request.
PhilHealth. Meron. Mm-mm.
Ang sabi ng nurse daw, may bayad.
O yun na nga. Yun, matutulungan kayo ng A C C I S noon, uh, Shari, ah, tungkol doon.
Nasa labas po kasi yun eh.
Pero, sasamahan kayo ng Wanted sa Radyo. Pero ang mas malaking issue natin ay kung paano itong si Tatay Albert, no? Na, tay, matanda na tayo eh. Dapat asikasuhin niyo yung pamilya niyo, hindi yung puro init ng ulo lang ang papairalin.
Sir Albert, may bisyo po ba kayo?
Gainom, mag-inom na siya, may
Umiinom.
Ma'am, ano ma'am, talagsa naman ko mainom, ma'am.
tari.
Kaya rin kay galit lang ko, ma'am, eh, nang sa
Sabungan, sa sabong,
Paminsan.
kapigaduhon na mo, ma'am.
ma'am, isabong.
Sabong po.
Oh, sugal.
Hmm.
Baka
Sobrang
Magalit siya sa manok.
nagsusugal pa.
kapigado ko, ma'am.
Magalit yun sa sa manok.
O, pinagbabawalan ka na ni Senator Idol Raffy na uminom at magsugal ha. Babantayan ka ni Kagawa Jimmy. Sayang pa yung pera. Imbis na isugal mo, O ibili mo ng alak, ipadala mo sa pamilya mo. Kapitan Edgar Rapana, magandang hapon po sa inyo. Ire-refer na po namin ito sa inyo para po matulungan sana ah, and ma-coordinate sa City Social Welfare Development Office yun nga ang sitwasyon ni ah, Ma'am Jocelyn, ano, at saka yung, ah, kasi it's a V A U C case, it's a domestic violence.
Ah, ah, sige, sige, ma'am.
Oo.
Ako lang mag-kaso ni Ma'am Janine ako sa C S W D, ma'am, sa Escalante City.
Yes. Okay.
Ako lang ma-refer doon.
Okay. At saka kung ano po ang ma-extend ng assistance, uh, whether kung pwede ba natin silang maklasify as a single parent, head of the family, kung maghihiwalay na ba sila, o kung anong mabuti po, siguro ang assessment manggagaling rin sa ating City Social Welfare Development Office, Shari.
Opo. Yes po.
Oo.
Okay, ma'am. Okay, ma'am.
Mahal mo pa ba si Albert?
Galit na ko sa kanya, ma'am. Ang dami ko na naranasan.
Ang pag... Okay.
Ah, naranasan po kasi ng mama ko na tinututukan na ng kutsilyo. Yung mga ganun po na po matagal ko na po talagang gustong ipakulong yung papa ko kasi nga po
Okay.
Mm-hmm.
ganun yung ginagawa sa amin.
Mm-hmm.
Okay.
Kasi yung mga naranasan po namin na kahit maliliit pa lang po kami na tinututukan na po kami ng kutsilyo. Yung kapatid ko po nasaksak ng gunting.
Mm-hmm.
Tapos pag, pagka pina-check up po namin, ang sinasabi niya po, sabihin daw po dun eh, nahulugan lang ng gunting.
Ay, mm. Na-aksidente.
Yung isang kapatid ko pong babae na maagang nag-asawa.
Pag nagsinungaling kayo, malilintikan ulit kayo, ganon.
Mm-mm.
Ganun po. Tapos yung, yung
Pinapagsinungaling sila.
Apo.
kapatid ko pong babae na pang-apat, muntik po siya mamatay kasi sinuntok niya po.
Mm-mm.
Lasing po naman siya nung gabi. Tapos sinuntok niya.
Alam mo, Sir Albert, may problema ka talaga. Kung ako, kung nandito lang po si Sir Raffy, hindi rin po maganda ang sasabihin sa inyo, sir.
Kaya nga. Oh. Mm-mm.
Nabuhay nga po kami ng may tatay pero parang pinapatay naman po kami araw-araw.
Ma'am,
Ano lang ako, mangayo lang ako pasensya sa ila, ma'am. Mangayo lang ko ng pasensya dahil. Isog manggod kayo sa papa, kay pigado manggod kayo, God. Ya, wala pagid ko timbangin sa imong mga igsuon nga naamta ko ni igsuon laki.
Sinungaling kayo, day.
Tinuod ginaday. Tungod pigado kayo ko. Gisulay gid po ko sa Ginoo nga. Gisulay ko mais Ginoo, nagmasakit ko, nabulit ko sa utang. Nagibaligya pag akong karabaw, makulang ng kuan, gikuhaon na na sa kuan ng eskwelahan. Wala na, ipapriso na ko sa tao sa akong utang.
Ma'am Victoria and Ma'am Jocelyn, kung nais niyo po na sampahan ng kaso ang tatay po ninyo, tutulungan po namin kayo.
Yes.
Sasamahan ka namin sa ospital para kung ano man yung mga kailangan ng mami mo and ipapacheck din natin sa A C I S party list.
Oo.
Doon nagkausap naman namin si Kong Jocelyn Tulfo at uh, willing naman silang tumulong para doon sa ospital ng mama mo. Uh, yung sa trauma na inabot ninyo, maaari din nating ilapit sa C S W D no, para po uh, matulungan po kayo, gayon din po yung mga kapatid niyo.
Grabe.
Ipapa-assess po natin po.